Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ruel Bulalake, shoutout kay Benji Raffles.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mag-ulat, sa pangunahing lungsod, ang pansamantalang tirahan ni Mingyu. Nagpahinga lang siya saglit, at tatayo na sana at lalabas para tingnan ang sitwasyon, ngunit nakarinig siya ng agarang ulat mula sa mga especially iya. Paglabas niya ng silid, may ilang crony na sumugod sa kanyang pintuan sa lalong madaling panahon, at dumating na rin ang mga especially iya at nakaluhod sa lupa. Bahagyang itinaas ni Mingyu ang kanyang mga mata at tumingin sa mga especially iya, ano ang problema? Natapos na ba ang labanan sa frontline? Ayon sa oras, ang frontline ay dapat ding magkaroon ng isang magaspang na resulta. Kung hindi, hindi magigising si Mingyu pagkatapos magpahinga ng maaga. Sa pag-uulat sa mga matatanda, ang labanan sa hinaharap ay talagang natapos na, ngunit ang especially iya ay hindi naglakas loob na magpatuloy, ang kanyang ulo ay nabaon ng napakalalim. Sumimangot si Mingyu, magsalita ka. Nabigo ang pananambang. Si Commander Ma ay umaatres sa lungsod kasama ang kanyang mga tropa. Umaasa siyang maaaring utusan ng mga matatanda ang mga tao na buksan ang mga pintuan ng lungsod upang sila ay makapasok at ipagtanggol ang lungsod. Sa dulo, ang boses ng mga especially iya ay napakababa. Nabigo, nagulat si Mingyu. Halos kasabay nito, puno rin ng kilabot ang ilang crony sa tabi niya. Natuwa pa ang isa at diretsyong hinablot ang especially iya, anong sabi mo kanina lang? Yung harap, talo. Kung meron ka, sabihin mo ulit. Ang especially iya ay labis na napinsala, at hindi ang kanyang sarili ang nakikipaglaban sa digmaan. Anong ginagawa mo para mainis siya kapag natalo ka? Gayunpaman, hindi siya nang ahas na sumalungat, kaya nagmamadali siyang nagsabi, talagang natalo ang harapan. Nang marinig ko na ang mga reinforcement ay napalibutan na at malapit ng mapuksa, biglang lumabas ang isang master, at ang master na ito ay hamarang, 10,000 tao sa pamamagitan ng isang tao. Ang mabangis na hayop sa hilagang bahagi ng lungsod ay biglang sumalakay muli sa hindi malamang dahilan.
Ang aming hukbo ay nahuli, at ang linya ng depensa ay ganap na nagkawatak-watak at napunit, kaya nang marinig ang mga salita, ang lalaki ay direktang itinapon sa lupa sa galit, at labis na nagalit. Damn things, kung hindi natin mabubura ang mga reinforcements, para sa atin, nawawala lang ang pinakamahalagang trump card. Kapag naroon pa ang mga reinforcement, sasalakayin nila ang lungsod. We have no other choice but to kill them as quickly as possible. Pagkatapos ay kumpletuhin ang layunin natin sa pangunahing lungsod. Kung hindi, kapag nagsimula na tayo ng tug of war sa kanila, hindi maiiwasang mamatay tayo. Sa oras na iyon, mas maraming mga reinforcement ang darating upang tumulong, at hindi namin magagawang hawakan ang walang laman na lungsod ng mag-isa. Elder, sisimulan na natin ang pangalawang set ng mga plano. Hindi nagsalita si Mingyu, at nag-isip tungkol dito saglit. Sa kabutihang palad, madalas siyang nakipag-away kay Han Sanchen, at naging mas maingat. Sa umpisa pa lang, hindi siya buo ang taya sa pananambang. Nakagawa na siya ng pangalawang set ng paghahanda. Iutos sa depensa ng lungsod na buksan ang tarangkahan at hayaan ang mga hukbo sa labas na pumasok sa lungsod sa garrison. Bukod dito, tipunin kaagad ang lahat ng tropa sa lungsod at maghanda sa pag-atake sa Pei Mansion. Ang mga nasasakupan ay kumukuha ng mga utos. Umalis kaagad ang isang grupo ng mga cronier pagkatapos kumuha ng mga utos. Malamig ang mukha ni Mingyu, at lumabas din siya ng bahay. Pagkaraan ng ilang sandali, ang mga tropa sa labas ng lungsod ay nagsilabas na at bumalik sa lungsod, at mabilis na inilagay ang kanilang mga depensa sa iba't ibang mga tarangkahan ng lungsod, same time na naghihintay sa mga reinforcement mula sa pamilya Pei. At ang mga kawal sa lungsod, maliban sa mga nakapaligid sa bahay ni Pei, ay lahat ay nagtipon sa harap ng pintuan ng bahay ni Pei, naghihintay kay Mingyu na personal na magutos. Ipadala ang order, at agad na lusubin ang mansyon at patayin si Peigo. Hangga't papatayin nila si Peigo, maaari nilang gawing hari si Peiho. Sa kasalukuyang sitwasyon ni Peiho, kapag nasa poder na siya, maaari siyang gawing puppet ni Mingyu at ng iba pa. Sa oras na iyon, malulutas ang krisis, at ang mga puwersa ng pamilyang Pei ay karaniwang papasukin ng kanilang mga sarili, at ang layunin ng labanan na ito ay makakamit. Noong una, matagal nang gustong gawin ito ni Mingyu, ngunit ang nangyari ay biglang lumitaw si Han Sanchen upang guluhin ang sitwasyon, kaya kailangan niyang kumilos ng maingat, at gustong maghintay na bumalik ang mga reinforcement sa labas bago maglinis. Pero ang hindi ko inaasahan ay nabigo ang pananambang sa labas. Dahil dito, kailangan ni Mingyu na magpatupad ng isa pang hanay ng mga plano ng maaga. Bagamat hindi ito ang pinakagusto ni Mingyu, ngunit ngayon ay walang ibang paraan kundi ang kumagat ng bala.
Handa na ba kayong lahat? Nirepaso ni Mingyu ang mga tropa at malamig na sinabi. Handa na ang lahat, mahinang sabi ng mga cronies. Nakita ng mga sundalo sa linya ng depensa sa labas ng bahay si Han Sanchen at sinubukan ang lahat ng paraan upang maantala. Ang mga tao dito ay sumugod sa akin, at tiyak na papatayin nila si Peigo. Pumunta at sabihin sa mga tao sa ibaba, bigyan mo ako ng 12 punto ng espiritu, kapag hindi natin mapatay si Peigo, mabubuhay at mamamatay lang tayo sandali, maririnig mo ba iyon? Oo, patayin. Ikanaway ni Mingyo ang kanyang kamay, at opisyal na nagsimula ang aksyon.
Storytelling Channel sa YouTube.
Patayin. Ang mapayapang gabi ng mansyon ng pamilya Pei ay direktang nasira, at isang malaking bilang ng mga tropa ang direktang pumasok. Itaas ang iyong mga kamay at sumuko, huwag patayin. Pagpasok ng hukbo sa mansyon, sa isang iglap ay parang baha ang pumasok sa customs. Kami ay mga subordinate ni Peiho. Ang Pei Mansion, na orihinal na binabantayang mabuti, ay hindi lamang hindi lumaban kahit kaunti, ngunit sa halip ay hinayaan ang hukbo ng kaaway na pumasok sa mansyon at patayin ito. Malungkot na ngumiti si Zuyan Shua, alam niyang nagtagumpay ang plano. Ang Peiho ay isang malaking mainit na patatas, at naniniwala si Zuyan Shua na mahirap para kay Peigo na lutasin ang bagay na ito. Li, gagawin lang niyang hindi nabubusog si Peiho, dahil natikman pa ni Peiho ang lasa ng may-ari. Not to mention the fall, narating na niya ang rurok ng kapangyarihan, paano pa niya matitikman ang lasa ng lower order? Sa makatuwid, para kay Zuyan Shua, anuman ang resulta, hindi ito mahawakan. Maliban na lang kung papatayin niya ang sarili niyang prinsipe. Ngunit hindi iniisip ni Zuyan Shua na umiiral ang posibilidad na ito. Kung tutuusin, kailangan ng mahabang panahon para linangin ng pamilya Pei ang susunod na henerasyon, at higit sa lahat, kung may mapatay na prinsipe, ano ang iisipin ng mga taong sumusunod sa prinsipe? Lahat sila ay nasa panganib, at kapag sila ay nagninangas, sila ay magre-rebelde. Kaya, ito ay magiging isang dead end. Kahit na ano, hindi ito maintindihan ni Peigo. Pagpasok pa lang nila sa pinto, nagtaksil pala ang mga tropa, na inaasahan ni Zuyan Shua. Elder, maayos na ang lahat. Magiliw na lumakad si Zuyan Shua sa tabi ni Mingyu at ngumiti. Tumango si Mingyo, kailangan nating patayin si Peigo sa lalong madaling panahon. Para naman kay Han Sanchen, maaari na lang natin siyang pigilan. Bagamat gusto ko siyang patayin, hindi siya malaki para sa ating estratehikong kahalagahan sa pagkakataong ito. Naiintindihan ng subordinate na inutusan na ito ng subordinate. Tumango si Mingyo at walang sinabi. Ngunit sa sandaling ito, ang mga tropa ng pamilyang Pei na sumunod sa kanilang mga tropa ay biglang kinuha ang mahabang espada sa kanilang mga kamay, at nilaslas nila ang mga tropa ng Mingyo.
Pagkatapos noon, bago pa makapag-react sina Mingyu at Zuyan Shua, agad na nagsara ang pinto ng bahay ni Pei. Patayin! Isang marahas na sigaw lang ang narinig ko sa loob ng bahay, at sa sumunod na segundo, ang narinig ko na lang ay ang tunog ng banggaan ng patalim at karne, ang tunog ng pagsabog ng dugo, at ang malungkot na sigaw ng mga sundalo. Ano ba sitwasyon? Kumunat ang noo ni Mingyu. Si Zuyan Shua ay lubos ding nabigla, at halatang hindi naiintindihan ang nangyari sa pinangyarihan. Yung mga tao, bakit binugbog ang mga tao natin? Yung bastard na si Peiho, hindi ba siya baliw? Ganito yon, at tinutulungan niya pa kaming bugbugin ng tatay niya. May sakit ba siya? Damn, tulungan mo kami at matutubos niya ang mga kasalanan ng kanyang ama. Hindi ba niya alam na sa Game of Thrones, ang mantsa ay palaging mantsa? Itong basura, maputik talaga at hindi makasuporta sa pader. Matapos itong i-report ng isang grupo ay agad silang nagpagalitan ng paulit-ulit. Lumingon si Zuyan Shua, hinarap si Mingyu, at nagmamadaling gumawa ng mga pagbabago. Elder, bakit hindi ako magsama ng ilang eksperto ngayon para hanapin si Peiho, at ipaliwanag sa kanya ang mga pasikot-sikot? Dapat maging tanga ang batang iyon. Saglit na nag-alinlangan si Mingyu, kung talagang hindi alam ni Peiho ang saya at tinulungan niya ang kanyang ama na kontrahin siya, ito ay talagang isang napakahirap na problema. Umalis ka na at bumalik ka kaagad. Sa wakas ay tumango si Mingyu. Si Zuyan Shua ay hindi nang ahas na magantala kahit kaunti, at nagmamadaling inakay ang mga tao na umakyat sa pader at pumasok sa mansyon mula sa ibang lugar. Medyo magulo ang iniisip ni Mingyu, hindi niya talaga maintindihan kung bakit naging ganito ang sitwasyon. Malinaw na naayos na niya ang lahat, at naisip pa nga ang lahat ng mga kontra, ngunit bakit sa isang iglap ay bumabalik ang lahat basta makilala niya si Han Sanchen. Malinaw na nagmamadali na siya noon, at matagumpay pa siyang nakapasok sa pangunahing lungsod ng kalaban. Gayunpaman, isang hakbang na lang ang layo, isang hininga na lang. Han Sanchen, nagbibiro ka na naman ba? Anong kalokohan ang ginagawa mo? Bumubulong na nakatingin sa langit ng mansyon, nahulog si Mingyu sa proseso ng pagdududa sa buhay. Sa oras na ito, sa mansyon, mayroon ng anino ng mga espada at dugo, at karamihan sa mga tao ay ganap na nahuli sa santukan. Sa ilalim ng gabing ito, sila ay nagmukhang kalunos-lunos at malungkot. Pinangunahan ni Zuyan Shua ang ilang mga masters dito habang sinasamantala ang kaguluhan, at pumunta hanggang sa loob. Kinailangan niyang hilingin sa idiot na si Peiho na linawin ito. Siyempre, kung makikilala niya si Peigo, mabuti pang patayin siya. Ayon sa naunang lihim na ulat na ibinigay sa kanya ni Peiho, hindi mahirap hanapin ang lokasyon ng Peiho. Isang grupo ng mahigit isang dosenang tao ang mabilis na dumampi sa pinakaloob na bahagi ng pangunahing mansyon.
Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay nakarating na sila sa hamak na bahay na ibinunyag ni Pei Ho nang ibenta niya ang impormasyon kanina. Tumigil ka. Iniunat ni Zuyan Shua ang kanyang kamay at inutusan ang buong hukbo na pansamantalang tumigil. Kumunat ang noo niya, kakaiba. Lola, hindi ito tama. Bagamat may kasalanan na si Pei Ho, siya man lang ang prinsipe. Kahit gaano siya kasiraan ng loob, dapat may mga bantay sa paligid niya. Damn, bakit ang tahimik sa harap ng pintong ito? Wala kahit anino. Maghiwa-hiwalay. Utos ni Zuyan Shua. Biglang, mahigit isang dosenang tao sa likod nila ang mabilis na nahati sa apat na koponan, at tumakbo sila sa likod ni Zuyan Shua sa iba't ibang direksyon. Sa ganitong paraan, sa anumang pagkakataon, maaari silang magbigay ng napapanahong suporta at pag-urong anumang oras. Superior, sigaw ni Zuyan Shua sa katabi niya. Tumango ang lalaki, yumuko at sumugod sa pinto, saka dirdiretsong sinipa ang pinto. Sa sumunod na segundo, unang sumugod sa pinto ang dalawang koponan. Gayunpaman, sa sandaling dumating ang mga tao sa pintuan, sila ay ganap na natulala. Mayroong 7 o 8 tao sa silid, ngunit ang mga taong ito ay hindi inaantok o patay. Lahat sila ay nakatali sa likod ng kanilang mga kamay at paa, na may malalaking puting tela na nakalagay sa kanilang mga bibig. Nang makita ang taong dumarating, nagpupumiglas sila ng husto, sinusubukang makuha ang grupong ito ng mga tao na iligtas sila. Panginoon ng Lungsod Zhu, ang mga nasasakupan ay nagmamadaling tumingin kay Zuyan Shua. Tumayo si Zuyan Shua at pumasok sa loob, tinitingnan ang eksena, hindi niya maiwasang magulat. Ang 7 o 8 tao na ito ay walang iba kundi ang mga matalik na kaibigan ni Pei Ho. Nagmamadali niyang inutusan ang kanyang mga nasasakupan na pakawalan ang ilang mga tao, at nag-aalalang nagtanong, ano ang nangyayari? Ilang oras na nakagapos si Pei Ho, halos manhid na ang mga kamay at paa, ngunit wala na siyang pakialam dito, at nagmamadaling sumagot, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Sa kalagitnaan ng gabi, isang grupo, nang biglang sumugod ang mga tao. Can't help but say that they tied us directly. Ito ay mula sa pamilya Pei, sa tingin ko, marahil ito ay ipinadala ng aking ama. Nang marinig ito, sumimangot si Zuyan Shua, paano ang iyong mga tao? Hindi mo sinabi sa kanila na atakihin tayo. Ano ka ba, Kuya Zhu, dahil nasabi ko na sa iyo ang lahat ng sikreto sa bahay, paano ako magpapadala ng taong pumatay sa iyo? Mali ang sinabi ni Pei Ho. Pero ang problema, pagkatapos umatake ng mga tao natin, inatake talaga sila ng mga tao mo.
Imposible. Tahimik na umiling si Pei Ho, bagaman pamilya rin sila ni Pei, lagi nila akong sinusundan. Huwag mo akong tingnang nakagapos, ngunit hinding-hindi sila mangangahas na kumilos ng padalos-dalos kung wala ang utos ko. Hindi rin kaya ng tatay mo. Siya ang pinuno ng pamilya Pei. Sabi ni Zuyan Shua, totoo na ang tatay ko ang padre de pamilya, pero masasabi ko rin sa inyo ng malinaw na ang mga taong ito ay lahat ng pinagkakatiwalaan ko, hindi niya kaya. Sabi ni Pei Ho. Sa pagtingin sa ekspresyon ni Pei Ho, si Zuyan Shua ay nagmamasid ng mabuti. Ngunit sa paghusga sa kanyang karanasan, ang sinabi ni Pei Ho ay labis na taos-puso, at tiyak na hindi niya nililinlang ang kanyang sarili. Ang tanong, kung totoo ang sinabi ni Pei Ho, bakit sasalakayin ng mga taong iyon ang sarili nilang tropa? Pwede ba? Kumunat ang noo ni Zuyan Shua. Bagamat mapusok si Pei Ho, halatang hindi siya tanga, akin ba? To, tila sa ngayon, napakalaki ng posibilidad na ito, kung hindi, hindi nito maipaliwanag ang katotohanan na ang kanyang mga sundalo ay kikilos ng padalos-dalos ng walang sariling utos, pinalitan ng iyong ama ang iyong mga tauhan, at ngayon ang mga taong nagbabantay sa lungsod ay kanyang mga tauhan pa rin, hindi sa iyo. Agad na naunawaan ni Zuyan Shua ang trick, natigilan din si Pei Ho, na para bang iyon ang nangyari. City Lord Zhu, ano ang dapat nating gawin ngayon, sabi ni Pei Ho, ano ang dapat kong gawin? Matapos maunawaan ni Zuyan Shua, bigla siyang ngumiti ng mapait, kami ay nalinlang, tapos bilisan mo ha, hindi ako maaaring umalis, ito ay isang laro sa lahat. Sa pagbagsak ng mga salita, isang malamig na hangin ang biglang tumama sa pinto, at pagkatapos nito, isang figura ang nakatayo doon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!